Study day today, kaya naman nag-request ang teacher ng aking anak at ito ang kanyang ni-request dahil kanyang paborito. So bumili pala ako ng buto-buto na beef dyan. Tapos ay hinugasan lang natin yan, tas hiwa-hiwain, lagyan lang natin ng salt. Tapos itong ating pepper. Ayan, medyo damihan natin ng pepper. Tapos itong ating tubig. So yung tubig ay dagdagan natin hanggang sa lumagpas ng kaunti dyan sa ating mga buto-buto. Ayan. So kapag kaganyan na yung level ng tubig ay pwede na nating isalang. Tapos takpan natin hanggang sa kumulo ito. I-check natin from time to time kung kailangan dagdagan ng tubig. Habang nagpapakulo tayo ay maghiwa muna tayo dito ng ating onion. Tapos itong ating saging. So yung saging natin hindi pa ganun talaga kahinog na hinog. Mas maganda dyan yung medyo hilaw, nag-aagaw yung hilaw. Tapos yung tamis ng ating saging. Hiniwa ko lang yan into two. Tapos, magbabalat din tayo dito ng ating gabi. Ayan. So, pagka nabalatan na yung ating gabi, ay hiwa-hiwain natin. Itong ating repolyo, pagka medyo may sira ay inaalis ko lang yan. Tapos, hiwain lang natin ng ganito lang kalalaki. Pechay, sariwang pechay, sana all, sariwa. <laughs> So, ilagay na natin dito sa kumukulong buto-buto itong ating gabi at itong ating sibuyas. Ayan. So, dalawang beef cubes pala ang inilagay ko dyan para mas malasang malasa pagdating dito sa ating sabaw. Ayan. Durug-durugin lang natin. Halu-haluin. Tapos, nangangailangan pa ito ng konti pang sabaw kaya nilagyan ko na ito ng kumukulo pang tubig. Tiningnan ko lang kung mas malambot. So, umaalis na or <laughs> nalalaglag na sa buto. Takpan lang at pakuluan. Ilagay na itong ating saging. Halu-haluin. Ayan, more paminta, more oyster sauce. Opo, pag po nilaga talagang naglalagay po ako ng oyster sauce. So, dinagdagan ko pa ito ng tubig. Pakuluan lang natin hanggang sa malaga ng maayos itong ating saging. Tapos, ilagay na natin sa bandang huli itong ating repolyo at itong ating pechay. Pakuluan lang natin yan hanggang sa mag half cook or fully cook kung gusto nyo. O diba, dito pa lang ay tamang-tama na ito para sa mainit na panahon ngayon. Kahit naman mainit na panahon, tayo mga Pilipino napakahilig pa rin natin talagang magkakain or maghihigop ng mainit na sabaw. Para sa ating shoutout, shoutout kay Crystal Galvan ng Mandaluyong, kay Laila Cunanan ng Pampanga at Marilu Valenzuela. Ayan. At kay Myla Joy de la Cruz. At kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Tara, higupin na natin itong ating sabaw. O, diba? Ang sarap-sarap lang. Bye-bye!